IFM Foreign News.
Mahigit 1,000 estudyante mula sa Indonesia ang nagkasakit matapos na kumain ng libreng school lunch mula sa flagship program ni President Prabowo Subianto.
Ayon kay Yuyun Sarihotima, hepe ng Cipongkor Community Health Center sa West Java, umabot na sa 1,258 ang naitalang biktima mula Lunes hanggang Miyerkules. Nauna nang naitala ang 800 na kaso ng food poisoning noong nakaraang linggo sa West Java at Central Sulawesi. Layunin ng programa na magbigay ng libreng pagkain sa 80 million na mag-aaral, ngunit dahil sa paulit-ulit na insidente ng mass food poisoning, ilang organisasyon ang nagdesisyon na ipatigil muna ito. Karamihan sa mga biktima ay nakaranas ng pananakit ng tiyan, pagkahilo at pagsusuka habang ang ilan ay nahirapang huminga. Noong Lunes, 475 na estudyante ang nagkasakit sa Cipongkor at sinundan ito ng 500 pang kaso nitong Miyerkules. Batay sa datos, simula January hanggang September 22, umabot na sa 4,711 ang kaso ng food poisoning. Karamihan dito ay sa isla ng Java. Ngunit ayon sa NGO na Indonesian Education Monitoring Network, umabot na raw sa 6,452 ang kaso hanggang September 21. Nananawagan ng NGO na ideklara ito bilang outbreak at pansamantalang itigil ang programa para sa masusing pagsusuri. May mungkahi rin na ibigay na lang ng direkta sa mga magulang ang pondo upang sila na ang maghanda ng pagkain sa kanilang mga anak.
Para sa IFM Foreign News, ako si Idol Zaira Contapay. Idol!
IFM News.